Kayo nga tumutulong sa akin, naisip ko na lang na kung maaari, no? Huwag na kayo kung tulungan. Hintayin ko lang ang makamatay ako sa gutom dito.
Sa panahon ngayon iilan na lang ang nagamit ng lampara, ang ilan ginagamit na lang kapag nag-brown out. Lampara ay inihahalintulad ko sa buhay ng tao na kapag malakas ka pa kaya mo pang tumayo sa sarili mong paa. Naglalagablab na gusto mong abutin lahat ng ninanais mo sa buhay, at sa bawat pagliyab nito ay siya ding pagharap mo sa bawat hamon o pagsubok sa buhay. Paano kapag naubusan ka na ng gas at sa pagtanda mo wala ka ng ibang aasahan? Samahan niyo po kami sa videong ito kasama ang Team Daddy Frankie, Team Shihfa Philippines, Team Immortal Motobag, Team Road Rescuer, Team Luzon, Visayas at Team Mindanao at sa lahat ng kababayan nating OFW.
Ngayong araw po ay pupunta natin si Lolo Berto sa kanyang tahanan dito sa may Bacoor. Samahan niyo po ako. Tara, let's go! Yan, sa mapagpalang araw mga kababayan, nandito tayo sa bahay ni Tatay. Ang tapal niya, Tay?
Romeo.
Tatay Romeo, yung kumupkup kay Tatay Berto po, nagpatira doon sa bahay ni Tatay Berto. At yung si nanay din, ito. Oh, kumustahin natin siya. Hello, Nay. Kumusta po?
Uy,
Ilang taon na kayo, Nay?
73.
73. Ano po, hindi na kayo nakakatayo?
Hindi na, na-stroke ako.
Na-stroke. Ah, si Tatay Romeo din. Stroke din.
Ako din, ito ko din ako.
So, ayun po, Nay. Ah, dalawa kayo na stroke.
Bali, dalawa kami.
Kayo ilang taon na kayo, Tay?
Ako, magsi-60 na ako malapit sa November.
Ah, malapit na. Ito na, no? Senior na, no?
Senior na ako.
Sakto, malapit na birthday ni Tatay, November. Yun po. So, nakita kasi ng Team Daddy Frankie po, napapanood niyo po yung video niyo po kay Tatay. Napapanood niyo po ba?
Oh.
Ayun po. So, yun, nakita si Nanay na hagip sa ano, camera ko, no. Saka nakita ko rin po yung sitwasyon. Kaya, ito po yung video na to, pasasalamat sa inyo po. Kasi pinatira niyo dyan si Tatay na ilang taon na siya nakatira dyan?
Ano yata eh? May 6 na taon na yata o 5.
6 years na siya na libre sa bahay, ano.
Oo. Mm.
Yung nung pinagawa yung bahay niya, hindi niya siya pinapabayad, talagang libre siya sa ano, no.
Mm.
Yan, sila lubos-lubos po kayo nagpapasalamat sa kabutihan niyo po, ano.
Mm.
So sa kabila ng kabutihan niyo po, tanggapin niyo po itong ano, bigay ng Team Daddy Frankie po.
Ay.
No. Yun po, pagpasensya niyo na po, ano.
Salamat.
Sa susunod po, makabigay ulit ng medyo malaki-laki.
Salamat.
Si nanay, no.
Na-stroke. Hindi na nakakalakad po.
Hindi na.
Hindi na.
Opo, oh, ano si nanay, 73 years old. Talagang ganyan po, dyan na kayo binibihisan.
Mm.
Higa na lang. Buti nakakaupo-upo pa na po.
Oo.
Nakabangon pa.
Nakakaupo pa rin awa ng Diyos.
Opo, nay. Sobrang kabaitan niya po, no? Tumagal pang buhay, no?
Siguro. <laughs>
Pagtanggap niya kay Tatay Berto, maraming maraming salamat po. Okay lang po na i-upload ko tong video niya po. Na, si Tatay nagpatira tumanggap kay Lolo Berto dyan sa bahay nila. So mamaya po makikita natin yung kalagayan ulit ni Lolo Berto. Muli natin dadalawin. So, gusto pong tumulong kay nanay. Si nanay, ilan yung anak niya po?
Ano lang, dalawa lang.
Dalawa kasama niya dito sa bahay.
Mm. Si asawa niya saka yung isa na asawa niya.
Anong mga trabaho po?
Wala, mga babae.
Pa?
Babae.
Ah, yung mga asawa may trabaho.
Asawa lang, nagmamaneho.
Nagda-drive. Sila na nagbubuhay sa inyo po, la.
Yung isa, ano niya, asawa niya.
Napakabait na po. At least nandyan pa rin kayo tayo, no? Tumutulong kay Lola. So, yun po. Maraming maraming salamat po. Punta muna po ako kay Lolo, ha? Nay, salamat po.
Oo.
Sige po. Po, tara po kay Lolo Berto. So, nagpapasalamat po ako sa sponsor natin ngayong araw, kay Ma'am Grace Santiago. So, alamin natin ang kalagayan ni Lolo Berto. Dito siya mga kababayan, kakatok tayo. Opo. Lo, magandang tanghali. Ala, kaya pang tumayo. Ang sikip ng ano mo. Kailangan nating ano yan. Ibaba na yung iba.
Pahinga.
Kailangan natin palitan ang damit.
Oh, hi.
Ah, wala pang isang buwan.
<laughs>
<laughs> Wala pa daw isang buwan, baka palitan ni Lolo ang damit.
Buti na maamoy-amoy. Ay, ang tao makadikit, inuubo.
<laughs> Ay, napatawa tayo ni Lolo.
Dalan mo ako nito, ha?
Opo, Lolo, bibigyan kita. Bibigyan ka po ng shipa ulit, no?
Ay, hindi.
Pero magbibihis tayo, Lo. Ha? Minsan na yung maraming damit natin. Kunin natin, ayun, di ba? Papalit tayo, Lo. Palit, ha? Papalit kami, mga babayan.
Dito.
Punas, nagpupunas kayo, Lo? Punas, hindi na kayo naligo. Kailangan talaga may taga-alaga na kay tatay, mga kababayan. Ayan po.
Wala naman ako, wala.
Punas! Punas! Punas ka? Punas! Punas ng ano?
Ah?
Peace towel. To, pupunas.
Towel?
Oo, magpupunas ka?
Ay.
Hindi, ayaw mo? Ah, baka daw lamigin si Lolo. Nagkakasipon. Kaya palit-palit na lang siya ng damit. Ayan. Ayan po, tama. Ayan. Parang nagsamba niyan, Lo. So, maraming maraming salamat sa tumutulong kay Lolo Berto. Siya po ay 94 years old. Taga probinsya ni Lolo po ay sila ay Negros Occidental sa may poblasyon. Doon po siya lumaki hanggang sa napunta ng Manila, hanggang napag-asawa at nagkaanak, katrabaho, hanggang sa tumanda na po, no, napadpad siya dito sa Bacoor, Cavite. Ayan po mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating kababayan OFW na nagpapadala at tumutulong kay Tatay Berto. Doon din po sa team Daddy Frankie, Team Luzon, Team Mindanao at sa lahat ng ating kababayan sa buong Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Muli natin binisita si Lolo dahil may bibigay tayo, no? Ito po, unahin natin ang mga prutas galing kay Ma'am Grace Santiago. Ayan po. Saging sa orange, no? At hindi lang yan, tay. Meron pa dito isang karton po na grocery, no? Worth 1,000 pesos. So, kailangan po natin videoan lahat para makita po ng nagpadala. Matuwa po siya sa... Ito po yung pinaghirapan nila sa ibang bansa, no? I-share nila kay Lolo Berto, mga babayan, no? Kaya kami po lubos-lubos na nagpapasalamat sa inyong kabutihan po, ma'am. At sa lahat ng mga kababayan natin tumutulong kay Lolo Berto. Alam niyo na po kung sino po kayo, no? Maraming maraming salamat po. Kaya bibigyan na natin kay tatay. Tay, saysay natin. Tay, ah, meron kang ano, biskwit. Tay, kape, gatas, asukal. Tapos, yung bigas, no, tay? Tay, may bigas ka pa? Wala na, no? Saktong-sakto tayo. Asa natin, tay. Alright. Tapos, mga dilata. Suka, soy, patis. Ano po? Tay, ah, dito mo tayo lagay, tay. Pasok na natin.
Ayan po, no? Ngayon muli po kami nagpapasalamat sa nagbigay ng grocery kay Lolo Berto at sana marami pa po kayo matulungan at huwag po kayo magsawang tumulong sa mga nangangailangan na tulad ni Tatay Berto po. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng Team Daddy Frankie, Ma'am Aling Rochelle, Mons Channel Vlog, Boss JB Vlog, Vance TV, KG27 TV, Kagapay TV, Ma'am Sweet Charms, Ma'am May Vlog, at sa aking partner, Ma'am I Love You, at sa Team Road Rescuer, Team Luzon, Aero Metal Guard, Henry on the Go, Jiggy Barra, Calso TV, at Sir Edison Butete ng Mindanao, Boy Maas, maraming maraming salamat po.
Ay, mali.
At sa lahat ng ating kababayan, sila Mami Luzon, Ma'am Sharma Marquez, Sir Danny Macasaet, Ma'am Leticia. Ayaw niya, ayaw yung paggupit.
Baka magpagupit ako, maging pogi ako, ligawan ko ng bakla.
<laughs>
<laughs> Tawanan lang. Wala ka lang ako naisip dito, naisip ko.
Maging pogi kaya, maging pogi.
Marami ka lang naisip kung lako ka na. Kung minsan, isip ka, banda sa amin. Noon una panahon kabataan ko, nag-tricycle kami. Mayroon mga tatlo kami, atid kami ng mga estudyante sa asyenda. Kung minsan kita naman ibon malaki. Pagdating sa kasalam, baboy na malaki. Eh, doon sa amin eh, karaniwan din to, mayroon kong baril.
Wala.
Ako may kambaril ako dati. Sanay ako maghawak ng kambaril.
Ano kayo dati?
Magnum mga akin na
Nagsundalo kayo? Nagsundalo po kayo?
doon kami nagap-practice sa ilog. Alam rin na mahaba. Bawa ka na namin buti. Target kami doon.
Sharpshooter ka lang, ha?
Nasanay ako.
Oh, ang galing ah.
Pero hindi man namin nagamit sa kwan. Sa aswang lang.
Saswang lang ba saswang?
May nahuli doon aswang. Laro ang bata, no? Bilang,
Nawala.
kan lang, dinagis lang. Nang bandang huli, hindi niya nakangkita. Ang bandang huli, ginawa ng mga mayaman dahil ng manika, ng nagalakan ba? Eh, may alam rin na siya matumba. Pag kuwan naman na buwan, balik naman siya, nahuli. Ang babae maganda. Nakapangkulong.
Kulong siya, nang mahuli siya, nagsuli ang itsura. Maganda. Ang kinulong na siya, nakawala.
Ah.
Bigla makalusot sa rehas. Hindi siya nakapangkita. Nang bandang uli, kakita din siya pero patay na.
May kapangyarihan.
Yun ang lugar na doon, unti-unti nawala.
Namatay din. Pero ngayon tahimik na. Kaya doon, wala nang aswang?
Wala. Kung yan, maalala ko yan. Kung minsan makakasabi na, hindi lang napaniwala. Pero ang pulis, haniwala.
Kaya nakakita.
Haniwala ang pulis.
Opo.
At ay kami pasahero, mga babae nag-aras sa Bacolod. Ang uwi nila sa gabi, alas 8. Mula Bacolod, uwi pa rin ang Silay. Kami doon mga suki niya ya, nag-abang. Damak ng pulis. Atid kami. Pagkatid namin doon, ayaw na namin magabalik. Takot kami <laughs> magabalik. Doon ang mga kwan doon, malayo pa kami. Ang mga tao doon sa kakalsada naghahintay. Mayroon sa ilaw. Eh, paspas ang tricycle. <laughs> Pag umaga, doon kay, may pasahero naman kami.
Kumikita pa rin.
Tricycle driver ako dati. Marunong na ako mag-mekaniko. Ang akin gamit dito lang sa nawala. Ang gamit ko doon.
Lumuwas na kayo. Opo. Ayan na muling inalala ni Lolo ang kanyang kabataan.
Ang ikaw, ang pamangkin ko. Siya naggawa.
Ayan yan na yun, Lo. Hayaan niya na yan. At ano, at maraming bumalik at
Wala na. Karpintero na pulpul ang labas. <laughs>
marami pang babalik lang sa inyo. Ano po. Ayan tayong maikling kwento ni Lolo Berto.
Alam mo kung bakit nabubuhay ako dito.
Maraming maraming salamat po.
Nabubuhay ako. Ano, hindi sa ano, ang aking buhay ako, ya. Ang aking buhay, ya, responsable. Ano. Panalangin lang rin. Ayan lang ang buhay ko. Oh.
Lo! Paalam na po, ha? Larga na ako ulit. Sa muli natin pagkikita. Salamat po.
Salamat na.
Papaalam na po ako, ha? Bye-bye po.